Hi guys! So this is me, Athena's Vlog. So, nandito tayo sa classroom and sorry kung maingay lang. So, bago tayo mag-start sa gagawin natin, don't forget to subscribe, like, and share. Please comment and on notification bell para laging updated sa mga bagong vlog ko. So, tara, i-cut na natin. Mag-intro pa lang tayo. So, nandito kami sa room. Hindi, wala po kami, hindi po kami nagkaklase and kasi nabot yung iba, wala nagkadimao. So, ito, naghilom-hilom lang ako. And then, nagba-vlog din ako. So, for today's vlog, wala lang, intro, intro lang para may lingaw din tayo. So, ano, mamaya na lang pag, and first time ko lang to naka-vlog sa YouTube channel ko. And sana maging marami tayong followers sa mga YouTube natin and subscribers. And kung marami naman tayong subscribers, thank you sa lahat na nag-subscribe sa akin. We love you guys. Comment lang kayo kung anong gusto pa natin na iba-vlog natin araw-araw. Hindi kayo, hindi ka, hindi, hindi ikaw, ay, ano ba yun? Hindi ka iiwan yung pagko-comment nyo. Syempre, meron tayong phone, kaya go. So, first, so, vlog din tayo. And then, tapos na ako mag-edit na lang yung kulang pagkatapos natin dito. Yun lang. So, mamaya na sad, i-edit ko din kayo mamaya. So, pupuntahan natin si Sam. Ito si Ate Sam. So, tara, let's go. So, ayan guys. Nagtatanaw din si Samantha sa iyang cellphone, no? And ito yung books, notebooks ko. And then, ito. 9 lang ako. 9 ako. Ate, hindi ko palpak. Nagba-vlog ako. So, first time ko lang nagba-vlog, te, ha. And then, mamaya na guys, kasi ang ingay guys. Mamaya na guys. Update ko kayo mamaya. Hi guys, update. So, nandito na tayo sa eskwela. Hindi na ako nakapag-update nung ano, nandito na ako, nung nakamata din ako kasi wala lang, nag-charge kasi ako sa cellphone ko kaya baka, ano, malubat na naman ako. Kaya, ayun. So, ngayon, Friday ngayon, and thank you sa mga teacher dyan nga nagpapasaya sa mga students dyan, and Happy Teacher's Day. Teacher, we love you. So, syempre, kayo Mga kids, pati nyo hindi yung mga teacher nyo kasi siya yung nag-aalaga sa inyo. Siya yung napapara sa atin at kalooban natin. So, ngayon, ayan sila, nag-aandam sila doon ng mga cake or flowers. Kaya, ngayon, happy happy talaga ako ngayon kasi Friday na Friday and bukas, Sabado na naman and then, ano, yun lang. So, update ko na kayo mamaya. So, happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day, teacher! We love you! Bye-bye! Hi guys! Update! So, nandito na kami sa gym. Kasama ko classmate ko.
Yawa ra.
No. Gawa na kayo sila daw. Hello guys, so, ang dami nilang tao. Guys, so ayun, nagkagulo na yung mga tao doon. Yan, kasi Mother's Day. Oh, maingay kayo sila. Maingay kayo sila, guys. Ayun po, nagtatapok sila. Best friend ko.
La pabit yun.
Guys, dito na magtatapos yung vlog natin. So, don't forget to subscribe, like, and share, and please comment and turn on the notification bell para lagi ka updated sa mga bagong vlog ko. Bye-bye, guys!